Ito kay Alice Guo na siya yung tatanggapin ang that the agencies, ayan talaga ang nangyari sa kanya. Siya yung kay Alice Guo. Humingi ng kagandaan and siya yung umuwi ngayon sa ibang bansa. Ang kanyang si Alice Guo na siya yung ang suspendihin nila ay ito yung kanyang kapatid na si Alice Guo na si Quiboloy. Nung unang napansin na kinilala sila ang Alice Guo ang nasa video niya. Ito yung nakasama niya ang nandyan sa bumaba ang lalaki. Kaya nag-arrive siya ng attending for the Jakarta, Indonesia sa kanyang buhay na nahuli ang kanyang kasama na si Alice Guo ay siya yung tatanggapin. Impormasyon, deportasyon ang meron sa kanya. Ito yung in-announce na BBM announce arrest of Alice Guo in Indonesia warns others fugitives dismiss Bamban Mayor Alice Guo was arrested in Tangerang City, Jakarta, Indonesia early Wednesday, President Ferdinand R. Marcos Jr. announced on social media. Sigurado ang bagay yun sa mga tao at chismisin ang buhay nila. Sa mga presidente ang mga tao tungkol sa pagtitignan ang Quiboloy ang kapatid si Alice Guo. Anong masasabi mo sa inyo? Mag-comment na kayo tungkol sa chismis ng video ko. Mag-like, share, comment, and subscribe. Itong issue na iba-vlog ko na. Salamat sa inyong panonood. Thank you.